Alright mga Lodi Pops, this is PapaLans the Light Modifier. God is good all the time and all the time God is good. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. Huwag mo na rin kalimutan pindutin ang notification bell para sa tuwing upload ko ng ganitong video ay updated ka. At kung sakaling nagustuhan mo yung ating video, huwag mong kalimutan mag-like, share at comment mga Lodi Pops. Alright? So bago natin umpisahan, intro muna. Alright! For today's video mga Lodi, may binili tayong casing para sa GoPro. Ito yung Ulanzi. Alright, yan mga Lodi yan. Ulanzi G9-4. So may bago kasing nilabas si Ulanzi na model, yung G45. Yung casing niya mga Lodi, metal, okay? So kahapon binili ko to Lodi sa dito sa may bagong ilog sa memory.ph. So doon ko to binili mga Lodi sa memory.ph. So ito yung mga kasama niya mga Lodi sa box. Ito. Ayan. Ayan mga Lodi. So meron na siyang takip para sa ating gilid, para sa gilid. Tapos lagayan ng mic adapter. Tapos dito lagayan ng bracket or gusto yung magdagdag ng accessories mga paps. Tapos ito yung kasama niya. Ayan. Dito yan ilalagay mga Lodi. Kunwari ito siya. Ang nilalagay naman dito para sa ilaw, kung sakaling madilim yung surroundings nyo, maglalagay ko ng ilaw, backlight dun sa GoPro nyo. Tapos dito naman extra mic. Okay, tapos dito yung mic ng adapter ng GoPro. Tapos ito pa rin yung kasama niya mga Lodi. Yan. Hindi ko alam kung para saan to. Dito to nakalagay. Siguro sa yung filtering ng camera, ng lens. Ayan. Dito siya nakalagay Lodi. So ito yung mga kasama sa Ulanzi mga Lodi, yung tatlo na to. So kompleto na siya. Tapos may bracket na rin ito. Ayan. Tapos ito rin kasama sa Ulanzi mga Lodi, yung takip dito sa lens. Ayan. So apat siya. Nasa So 400 lang ata itong mga Lodi na bili ko. May mura siya. Okay, 400 o 700 o parang 600 mga Lodi. 600 lang ata ang bili ko to sa memory.ph. Okay. Tapos, bumili rin tayo ng mic mga Lodi. Ito yung ikakabit natin sa GoPro ko mamaya. Ayan. So kung ano siya mga Lodi, ito yung type niya. Kasi sa, ayan. So, makikita natin mamaya mga Lodi, malalaman natin mamaya kung ano yung quality ng audio na kayang ibigay nito. Alright, so ayan. Okay, tapos, Resing Boi mga Lodi, hindi ito Racing Boy sa motor, ay yung mga parts ng motor. Yung spelling niya is R-E-S-I-N G tapos B-O-I. So, yun po yung spelling ng Resing Boi niya. Resing Boi. Alright, tapos, bumili rin tayo mga Lodi ng GoPro adapter. Ayan. Okay. So, ayan mga Lodi. Bili ko nito 3,450. Alright, 3,450. Medyo may kamahalan talaga yung adapter ng GoPro. So ayan siya mga Lodi. Maganda yung quality ng kanyang wire. Matigas. Alright. Tapos ito, i-mount nyo lang dun sa saksakan ng charger. Okay. So ayan. So bali, malalaman natin mamaya yung quality ng audio na kayang ibigay ng Resing Boi mga Lodi. Tsaka syempre yung ating Ulanzi, kung maganda ba yung projection ng lens or yung capture ng video natin mamaya mga Lodi. Alright? So syempre yung GoPro natin mga Lodi, ayan. So tinanggal ko na yung cover dito para ma-lock to mga Lodi. Kasi pag andito yung cover mga Lodi, ayan, cover ng GoPro, hindi nyo to malalock. Ayan. Kasi ayan, naka-emboss. Naka-oslit to mga Lodi. So dapat ito, papasok yan sa loob. So dapat tanggal yung takip dito. Okay? So subukan natin ilagay yung GoPro natin mga Lodi. Yan. So dapat nakaganon siya. So bago nga pala, so ito yung ating Ulanzi. Paano ba baklasin to mga Lodi, yung lock dito sa harap? So ang gagawin nyo mga Lodi, meron naman tong arrow. So dito na side, yung dito sa taas para matanggal yung cover dito, yung arrow pag ganun. Ayan.
Ayan. Okay. Ayan mga paps, i-ganon nyo lang yung lock niya. I-ganon dito sa side, sa pakanan nyo. Okay? Ayan. Tapos kung gusto nyo ibalik, yan. Tapos gusto nyo tanggalin, yan. Tapos dito naman mga lodi sa gilid, para to sa lock ng sa battery na side. So ganun lang siya mga lodi. Gusto nyo ibalik siya, lock lang. Yan, magla-lock lang. Tapos gusto nyo tanggalin, baklasin yung side, meron naman siyang yung arrow niya pakanan ulit, pakanan. Tapos dito, ikanan nyo sa mga lodi, ayan, para makita. Kanan, tapos sabay tulak dito. Ayan. Sabay hila sa taas. So, babalik na siya. So, bubukas siya mga lodi. Alright, so, sa pag kakabit ng GoPro mga lodi, pagsasalpak ng GoPro mga lodi dito sa loob, so dapat nakabukas to, itong side na to. Kasi hindi siya papasok, hindi papasok yung GoPro pag nakalock kasi nga tatama dito. Okay? So ang gagawin niyo mga lodi, ganyan. Okay. Yan. So dandahanin niyo yung lens, baka magasgasan yung lens mga lodi. Yan. So fit na fit siya mga lodi. Ay, hindi siya fit na fit. Hindi siya, so tamang-tama lang siya mga lodi, may clearance siya. Yan. Okay. So tamang-tama lang yung space ng GoPro sa loob. Hindi siya ipit. Okay. So hindi kayo mag-alala mga lodi na baka bagay yung casing ng GoPro nyo is mapit-pit. Okay. So dito hindi naman siya mapit. Tamang-tama lang siya, may as in tamang-tama lang talaga siya mga lodi. So ilalak natin. Yan. Tulak lang, magalock. Tapos kabila, dito naman, magalock din yan. Yan. So may tunog naman mga lodi. Tapos, paano tanggalin yung GoPro mga lodi? Ayan. So, ito kasi, ayan. So, paano tanggalin yung GoPro naman sa loob pag nakasalpak na? Okay, ganito lang siya mga lodi. So, sabi ko nga kanina, pakanan lang para matanggal yung sa likuran na lock. Ayan, pakanan. Ayan. Okay. Tapos dito rin sa bandang gilid, pakanan ulit para yung battery na side mag-o-open. Ayan. So, pwede na tanggalin si GoPro. Ayan. Kasi pag hindi ito naka-open mga lodi, hindi siya pwedeng tanggalin kasi nga nakaharang yung ito. So, masisira yung GoPro nyo at saka yung casing na Ulanzi. Ayan. So, madali lang mga lodi. Okay? So, subukan natin yung mic. So, bago natin to ikabit mga lodi, susubukan muna natin yung mic, yung quality ng mic. So, papaandarin natin si GoPro. Tapos, syempre, yung mic, Yan. Sasalpak natin mga Lodi kasi nga, ano bang tawag dito? Pin type. Yan. So salpak natin yung mga Lodi kasi dalawa. Isasalpak na lang natin siya dito kasi dalawang butas naman yan. May pang USB, pang C-type, saka yung port type. Ano bang tawag, nakalimutan ko. Ayan. So salpak mo na dyan mga Lodi. Ayan. Tapos, on natin si GoPro. Ayan. Okay. Tapos, yung ito, ilagay natin dito sa bandang ito kung saan kayo nag-charge. Dito lang naman nilalagay mga Lodi. Yan. Tapos, mag-replay tayo. Mag-replay tayo. I-play. Pindutin natin yung play button ng GoPro. Tapos magsasalita tayo. Hello, Mixon. Hello, Mixon. Hello, hello. Hello, Mixon. Hello, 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 hello. Hello, Mixon. Hello. Hello, Mixon. Sound check, sound check, sound check, sound check. So, i-play natin mga Lodi kung malakas ba yung so maganda ba yung audio niya. Yan.
Tapos magsasalita tayo.
Hello, Mixon. Hello, Mixon. Hello, hello. Hello, Mixon. Hello, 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 Mixon. Hello. Hello, Mixon. Sound check, sound check, sound check, sound check. Isa pa mga Lodi kasi may isa pa tayo mag-testing kasi dapat hindi to gumagalaw yung mic natin kasi kumakaskas. Isa pang testing. Sound check, sound check, sound check, sound check, sound, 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 sound check. Ayan. So i-play natin mga Lodi.
Sound check, sound check, sound check, sound check, sound, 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 sound check.
So meron talaga siyang static ano.
Sound check, sound check, sound check, sound check, sound, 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 sound check.
So yun na mapansin niyo mga Lodi, yan. Meron siyang parang static.
Sound check, sound check, sound check, sound check, sound, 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 sound check.
Isa pa. Ayun, no?
Sound check, sound check, sound check, sound check, sound, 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 sound.
Pero yung quality ng audio niya mga Lodi, okay naman. Meron lang siyang static. Okay? So mamaya, susubukan natin mga Lodi sa biyahe. Okay, so abangan nyo mga Lodi yung vlog natin. Eh, titestingin natin yung quality ng audio habang nagbibiyahe tayo. Okay? Alright.
Alright mga Lodi Paps, good morning, good morning. This is PapaLans, the Light Modifier ng Taguig. Alright. So God is good all the time and all the time God is good. So for this video mga Lodi, titestingin natin yung quality ng Resing Boi microphone, okay? Tapos, andito na rin sa ating GoPro, kinabit ko na yung, or ginamit ko na yung Ulanzi na bracket, okay? So ito yung bracket na andito na lahat mga Lodi. Meron na siyang pang mic para sa GoPro. Meron na rin siyang adapter para sa extra light. Kung sakaling medyo madilim yung surroundings nyo, pwede kayo maglagay ng ilaw. Tapos meron na rin siyang lagay ng extra mic, okay, sa gilid. Tapos may kasama na rin siyang protector sa lens. Hindi ko alam kung protector to sa lens o para sa magandang filtering ng capture ng GoPro. Okay? So hindi ko alam yung malaking bilog kasi. Yun ang kasama niya para sa minamount mismo dun sa lens ng GoPro. Tapos, ayun nga mga Lodi, gamit-gamit na natin yung mga nabili natin kahapon. Ayun nga mga Lodi, yung brand ng microphone natin is Resing Boi, okay? Hindi yung Resing Boi mga Lodi na pang motor ha, as in Resing Boi siya, R-A-S-I-N-G, ayan, Resing Boi. Tapos yung boy niya is B-O-I. Alright, so yan po yung spelling ng Resing Boi na microphone natin. Alright, tapos bumili rin tayo ng Ulanzi na casing. Andito na lahat yung lagay ng adapter ng GoPro. Tapos yung lagayan ng extra mic kung sakaling magbablog kayo mga Lodi. Yung hindi nyo ginagamitan ng helmet, pwede nyo lagyan ng mount. Pwede nyo i-mount yung extra mic nyo. Tapos pwede rin kayong maglagay ng tawag dito, ilaw. Sakaling medyo madilim yung paligid nyo at kailangan nyo ng light, ay pwede kayo mag-add dito mga Lodi. So marami siyang features. Alright. Tapos Ayun, yung mic natin nagagamit na natin, yung microphone adapter ng GoPro. Nagagamit na rin natin mga Lodi. Alright. Tapos ano pa ba? Ayun lang. Mamaya mga Lodi, ipopost natin to sa Facebook at saka sa YouTube kung maganda ba yung quality ng audio ng Resing Boi na to. Okay. So nabili ko lang kasi to sa nasa 700, mga ganun siya. 750 ata mga Lodi sa memory.ph dito sa Bagong Ilog sa Pasig. Alright, so shout out sa memory.ph. Ayan, so ito mga Lodi, open lens tayo. O subukan natin yung helmet natin, naka-open yung lens. So susubukan natin pakinggan mamaya yung audio quality ng Resing Boi na to. Alright. Uulan na naman mga Lodi. So yun lang mga Lodi. This is PapaLans, the Light Modifier. At kung nagustuhan mo yung ating motovlog, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para sa tuwing upload ko ng itong mga video ay updated ka. Alright mga Lodi, ride safe po tayo palagi. Alright.